Good morning, Kabsat! Naimbag nga umaldaw. Umaldaw. <laughs> Naimbag nga agsapa. Umaga tapos agsapa. May pasok ako ngayon, night shift tayo. Kaya ako'y gumising ng maaga. Alas diyes pa lang. Kasi magluluto tayo ng ulam. Tapos, after nun, igagayak ko si Niraya kasi meron siyang pupuntahan na party. Birthday party ng kaklase niya. Invited siya. And then yun, pwede na akong umidlip. Siguro kahit mga dalawa, tatlong oras, pwede na. Um, night shift ako ngayon, bukas at sa susunod. So, tatlong, tatlong sunod-sunod na night shift na naman tayo. Wala naman tayong choice. Yan. Pero next year, nag-request ako na kung pwede puro, puro ako ano, i-day shift naman ako. Kasi ayoko kasi nakakapagod. Nakakapagod mag-night shift. Maglola. Ayan, hindi pa binuksan yung blinds. Morning!
Good morning.
Good morning!
Good morning, Mama.
Lutuin natin ay beef cutlet. And, syempre, meron tayong sabaw. Kapag dry ang ulam, dapat may sabaw on the side. So, ang aking sabaw ay magluluto ulit tayo ng dal. So, kasi ang dal ay paborito ng aking biyanan at ng aking asawa. Ayan. Ito lang yung mahirap kapag night shift ka. Kailangan mong gumising ng maaga para magluto ng ulam ng pamilya mo. Isalang ko na yung dal para mabilis. Mabilis ang luto lang to ang gagawin ko kasi pag nito, gusto ko rin magpahinga. Tapos ang dami kong trabaho, ang dami kong gagawin. Kailangan ko mag-edit, diba? Magsisipag tayo ngayon. Kasi kung hindi tayo magsisipag, tatamad-tamad tayo, edi walang pera. <laughs> Sasalang ko lang yung dal. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa buto na to. Ito yung buto na, tawag nito, na uh, ginagamit nila kapag nag, ano, ng dal. Oh, imimix ko siya ng, oh, ito kasi yellow eh. Ewan ko kung ano yung klase ng buto yung isa. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa buto na to. So, ganito ako gumawa ng beef cutlet. Ito, pinag-slice ko na siya ng maliliit nung binili namin ni Mami sa Indian shop. Ang tawag nila dito, beef cutlet. So, ang ginagawa ko, Is, medyo makapal pa din siya. Sabi ko dun sa ano, sabi ko dun sa ano, butcher, i-ano niya, i-slice niya ng maliliit kaso makapal pa din yung ginawa. Ang gagawin ko para make, para ma-sure na ma-absorb ng, nakikita nyo ba? Para sure na ma-absorb siya nung um, masala na ilalagay ko at saka uh, para maluto siya kaagad. Ang ginagawa ko, ginaganyan ko siya. So, um, cling film, tapos gagawin ko siya. Parang pipit-pitin ko siya ng pipit-pitin. Want it, don't wear. If you like it, wear. Okay, tapos na akong magluto. Ang gulo ng bahay.
Can you please help me with the zips?
Pagpasensyahan nyo na. Yeah, I'll do it. Can you just sit down here? I'll do your hair. Sabi ko, magluluto ako tas iidlip ako. Hindi na mangyayari yun kasi, kita nyo ba si Niraya?
Harry Potter, Harry Potter.
Hindi na mangyayari kasi minarinate ko yung beef, tas nagluto na ako ng dal, tas ito, meron siyang party. Buti na lang kamo, yung isang nanay, yung best friend ni Niraya, yung nanay niya. Sabi niya, ako na lang susundo kay Niraya para makatulog ka, sabi niya. Kasi sa, sabi ko, night shift kasi ako, sabi ko.
I don't know why Pola has to pick me. I don't want her to pick me.
No. No, because I don't have a car.
It's always Pola's mum.
Yeah, but, but I don't have a car though. You should be grateful because somebody will pick you up in here. Because Mama doesn't have a car today. How are we gonna get in there?
I don't like when Pola's mum always has to pick me.
Why? Why is that?
Because you never pick me up, and then, and then and always, and it's always Pola's mum, it's not fair. No, you can see yourself, I can see. I mean, I can't see my face. That's what I mean.
Hmm.
I can only see my, my only face, not my eyes, not nose, not my mouth.
Can you, can you back, back, uh, straight back, Niraya? I've told you many times, straight back. Thank you very much.
I love my boots. Uh, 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 uh. Mm-hmm. <laughs>
You like it? Okay.
Stop moving yourself.
I'm not.
Eh?
Mm.
Mm-hmm. That's me.
Dance. This is the reason why I hate doing night shift. Kasi maaga kang gigising, tag nito magluluto ka, ipag- i-ready mo the whole day. Tapos, wala kang tulog. At the end of the day, wala kang tulog. Tapos, papasok ka sa trabaho ng alas siyete ng gabi, wala kang tulog. Imagine, nag, nag, nag-start ako kanina, nagising ako alas nuwebe. Tapos, nagluto ako, mina, nagluto ako, tapos nagmarinate ako. Tapos, um, sabi ko, iidlip ako after nun. Tapos sabi ko, saka ako magpiprito ng mga bandang alas dos. Kasi minarinate ko na nga yung beef. Kasi hindi nangyari. Kasi nga mayroon ding party si Niraya. Kaya, ang hirap pag ganito, Kabsat. Oras lang. Kasi kung hindi, mamamigraine ako niyan. Eh, meron pa naman ako ngayon. Kasi pag di ako nakatulog ng maayos yung migraine ko, ay nako, parang, hmm. So, ilang years na ako nagsasuffer sa, ng migraine para sa mga hindi nakakaalam. Since nung working student ako dyan sa Pilipinas, I was only twenty-two years old that time. Yung unang atake sa akin ng migraine, yung talagang nagsuka-suka pa ako. Hmm. So, yan. And medyo okay na yung aking buhok. Alam mo, maganda yung buhok ko kapag bagong blow dry siya. Pero pag wala na, ayan, wala na. Nagsisi ako ng konti. Bakit ko pinagupit yung aking buhok? Hmm. Sa tayo ay matutulog na. Iidlip lang ako kahit isa't kalahating oras lang. Okay? Tayin ko na yan. Ito, eye mask ko to. Oh, tama ba? <laughs>